Malaking sakripisyo ang ginagawa ni Alden Richards ngayon at Maine Mendoza sa kanilang dalawa. Sa isa't isa nga ito, nakikilala na ng buong AlDub Nation ang ginagawang sasakripisyo ng dalawa para lamang hindi magiba ang kanilang relasyon. Kung matatandaan nyo, talagang itong dalawang ito na si Maine Mendoza at Alden Richards ay kahit kailanman ay talagang nagtatanggol sa isa't isa. Marahil ay hindi na ito naiintindihan o naaalala ng buong AlDub Nation. Ngunit pagdating sa mga pangbabash ay talagang nakasuporta ang isa't isa, lalong-lalo na si Maine Mendoza na talagang pinagtatanggol si Alden Richards sa kahit anumang pangbabash na natatanggap nito. Ngunit malabo ito dati kay Alden Richards dahil hindi pala salita dati si Alden Richards. Ngunit pinapakita niya ito pagdating sa mga aksyon. Kung mapapansin nyo, yan naman talaga ang style ni Alden Richards. Hindi siya madalas magsalita sa publiko. Ngunit makikita mo dito ang sinsero ng kanyang gawa. At kung matatandaan nyo, wala siyang sinasabi dati sa relasyon niya kay Maine Mendoza. Ngunit pag nakita mo ang gawa niya dito pagdating sa kalyeserye at live ng Eat Bulaga, talagang mararamdaman mo ang tunay niyang pagmamahal na inaalay kay Maine Mendoza. Yan naman talaga ang dapat niyang gawin dahil kung sa gayon ay totoo ang sinasabi niya sa kanyang mga interview. Dahil dati ay napatunayan na rin ni Maine Mendoza at Alden Richards ito. Dapat nga lang ay kumpirmahin nila ito sa mga interview nila na ginawa naman ni Alden Richards dati pa lamang. Yan naman kasi ang dapat nilang gawin nang sa gayon ay hindi malito ang buong AlDub Nation sa mga pangyayaring nagaganap ngayon. Hindi lang naman kasi sila ang nadadown dito, pati ang mga fans nila at buong True-Blooded AlDub Nation ay kasama nila para sa kanilang laban. Kaya kung tatanungin nyo ang buong AlDub Nation, marapat ay talagang dapat respetuhin kung anuman ang gagawin at kagustuhan ni Maine Mendoza at Alden Richards na ipakita sa publiko. Maganda ngang example ang ipinakikita ni Maine Mendoza at Alden Richards pagdating sa pagsasamahan nila at kanilang relasyon. Hindi mat pinapakita nila ito ng buong buo sa publiko. Ngunit ang buong AlDub Nation na ang dapat mag-interpret sa mga kilos at galaw ni Alden Richards at Maine Mendoza. Dapat nga ay mangyari na ang kanilang pelikula na inaasahan ng buong AlDub Nation na mangyari ngayong taon. Ngunit ang tanong dito ay si Alden Richards. Dahil nga namang napakaraming hectic na schedule ang ginagawa ni Alden Richards ay talagang medyo malabo kung ito ba ay matutuloy ngayong taon. Ngunit kung titiyakin ni Alden Richards ang kanyang schedule, ay magkakasabay din. Maaari niyang ipalabas ang pelikula nila ni Maine Mendoza ngayong taon, kagaya rin ng schedule na ginawa niya sa kanyang pelikula kasama si Kathryn Bernardo. Yan na lamang kasi ang paraan para makagkaroon ng schedule kung anuman ang gagawin ni Alden Richards. Dahil napakaraming ang araw na nabakante si Alden Richards sa G M A, ay tila kokolekta ito ng trabaho pagdating kay Alden Richards. Malamang ay kabi-kabila ang mga guesting niya at mga show sa G M A ngayong taon na talaga namang mahihirapang gumawa si Alden Richards ng pelikula kasama si Maine Mendoza. Ngunit dito na mapapatunayan at masusubok ni Alden Richards ang kanyang kumpanya at ang kanyang pagka-independent pagdating sa paggawa ng pelikula at proyekto na hindi kasama ang G M A seven. Sana nga ay patunayan ni Alden Richards ito na kahit ano pang mangyari ay kaya niyang gumawa ng pelikula nang wala nagrereklamo o nag-uutos sa kanya. Yan ang maganda nilang gawin nang sa gayon ay manumbalik na ang lakas ng AlDub ni Maine Mendoza at Alden Richards.
Hindi nga makaamin si Maine Mendoza at Alden Richards sa tunay nilang relasyon dahil na rin ito sa respeto at respeto sa pamilya nilang dalawa. Marahil matatandaan nyo na si Alden at si Maine talagang napakalapit ng pamilya sa isa't isa. Kukuha pa nitong magmano sa kani-kanilang mga magulang. Ngunit bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin sila umaamin ng diretsuhan? Dahil na rin kasi ito sa respeto nila sa isa't isa at sa kanilang mga pamilya. Maganda na rin itong ginagawa nilang ito. At least di sila gaanong nababash dahil na rin sa kanilang patagong relasyon. Ngunit alam naman ng buong AlDub Nation ang ginawa nilang pagpakasal na sikreto. Kaya kahit anong sabihin ng mga bashers nila ay talagang nananatili pa rin ang suporta ng buong AlDub Nation dahil alam naman natin na ang AlDub Nation ay hindi basta-basta naniniwala, lalo't lalo na kung sa mga bashers lang gagaling ang mga sarswela at chismis na inilalabas nila. Kaya maganda na rin kahit patago ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay alam naman natin, alam nila, ipinahihiwatig rin nila sa publiko na totoo talaga ang relasyon nila kahit pa ito hindi nila diretsahang sinasabi. Ang mga kinikilos naman nila ay halatang halata talaga ang tunay na relasyon nila.
Usap-usapan nga ngayon sa internet ang tila pagbabalikan umano ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ito ay nababalita at kumakalat ngayon sa mga social media. At ito ay mismong pinapatunayan ng isang batikang reporter. Kaya pala nakapagtataka kung bakit hindi ngayon mahagilap si Kathryn Bernardo pagkatapos ng movie nila ni Alden Richards. Kung matatandaan nyo, pagkatapos na pagkatapos kasi ng movie ni Alden Richards ay tila pag-uwi nito ay lahat ng galaw niya ay nalalaman pa rin ng taong bayan, lalong-lalo na ang mga true-blooded AlDub Nation. Diyan mo talaga malalaman ang pagka-updated ng buong Pilipinas pagdating kay Kathryn Bernardo at Alden Richards. Ngunit ang nakapagtataka dito ay ang galawan ngayon ni Kathryn Bernardo ay hindi siya mahagilap. Ngunit pinapatotohanan naman ito ng isang batikang reporter na tila nagkikita raw sila ng palihim ni Daniel Padilla. Kung ito man ang totoong nangyayari ay tila baka meron ding kinalaman dito si Alden Richards sa pagsasama nilang ginawa ni Kathryn Bernardo ng mahigit sa ilang buwan ay malalaman natin talagang nakapag-usap sila ng seryosohan. Alam naman kasi natin ang mga lumalabas na bali-balita patungkol sa panliligaw umano ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo ay hindi naman totoo, ngunit ginagawa lang ito para saktan ang mga fans ni Daniel Padilla. Ngunit ngayon lumalabas na ang totoo at dito mo makikita na talagang kaibigan at parang magkapatid lamang ang turingan ni Alden Richards at Kathryn Bernardo dahil na na rin sa balitang ito na lumalabas at nagpapatunay kung gaano katalaga katotoo ang sinasabi noon ni Alden Richards na ang relasyon nila ni Kathryn Bernardo ay isang magkaibigan lamang, at makikita mo ngayon na hindi na rin naman talaga sila nag-uusap, mga gatherings na lang kung sila man ay magsama. Kaya talagang alam natin, talagang tuwang-tuwa si Alden Richards at Maine Mendoza at kampante kung ano man ang naging kahatnan ng relasyon ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo ay tila nakasuporta ang dalawa.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
You need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before you let me in. I, I, I just need a taste.